Mga idol, may lakad kami ngayon. Meron kaming sasagupain na kakaibang gera. Araw ng linggo, sideline lang. Update namin kayo kung anong gagawin namin doon. Tinawag lang sa amin eh. Kaya update namin kayo. Common na po sa mga bawat bahay na kapag umaapaw yung kanilang septic tank, eh ipapasipsip po nila. Uh, tama po naman po yun, wala pong pagkakamali doon. Lalo po kung matagal na po yung septic tank na yun, maaari pong puno na. Pero pagkatapos po ng masipsip at mga ilang panahon lang, halimbawa isang buwan or isa, isang linggo, ay umaapaw na naman. So hindi na po yun tama. Uh, meron na pong problema doon sa pinaka-outlet, yung kung saan po lumalabas yung tubig na excess na kapag ginamit po natin ay dapat po eh may lumalabas na tubig papunta doon sa main canal kung saan tinatapon yung mga uh, tubig na nanggagaling sa ating mga pinaglabahan, mga ganun. So pagkatapos po ng ganun at gano'n naman naging problema, uh, ang problema po nun ay yung na pinaka-outlet, yung labasan na maaring barado na lalo pag matagal na. Kagaya ng nakaraan na ginawa namin, nineteen sixty-nine pa. Yun pa lang ang unang-unang nagkaroon ng problema. Noong aming ma-examine, ang problema po niya ay yung kanyang outlet kung saan lumalabas yung excess na tubig. Kaya umaapaw na mismo doon sa pinaka-manhole, bumubula-bula pa. Ah, ngayon, ang ginawa po namin ay ginawa namin ng bago. Medyo malayo po yung bagong pupuntahan namin, maabot ng thirty meters. So, kasi uh, po nagbabara, mga idol, kalawangin na po yung ginamit na tubo. Kasi kung nineteen sixty-nine pa ang ginamit po nilang tubo ay pundido, puno-puno na po talaga ng kalawang. So, yun ho ang na, nagiging problema natin. Common problem yan sa mga matatagal na Poso Negro. Ito po, panoorin po ninyo yung bagong kagagawa pa lang namin. Marami na kaming beses na ginawa, pero ito yung isang huli namin ginawa nito lang nakaraan. Kaya po, panoorin po natin. Ayun, ah, nandito na kami sa site kung saan yung gagawin naming ano, umaapaw na Poso Negro. Poso Negra nga ba? Poso Negro. Ayan, ah, nabuksan na namin. Ayan oh. Medyo punong-puno talaga. Ayan. Ah, ayan ang hinahanap namin yung outlet. Ah, medyo ah, mahirap-hirap na trabaho ito ng inyong anluwagi. <laughs> Hindi kasi malinis na trabaho eh. Marumi yung gagawin namin. Pero marangal na trabaho kahit marumi. <laughs> Update namin kayo.
Ayan mga idol yung madugo naming laban. Ah, meron medyo kaming hinahanap na kapaki-pakinabang sa ilalim. Poso Negro yan mga idol. Ayan oh. Kailangan ano, wala nang parte-arte pa, kapakong kapa. Update namin kayo kung lulusungin ka namin hindi. Nabuksan na namin yung pangatlong butas. Ayan. Kinakapa niya kung nasaan yung outlet. At yun ang kasi ang barado, kaya hindi na bumababa dahil barado na yung butas. So yan ang hinahanap niya ngayon. Update namin kayo mga idol kung makita na namin. Bibigyan namin kayo ng kaparte. <laughs> Maganda ang construction ng septic tank na ito. Tatlo yung manhole niya eh. Yung panghuli yan yung binuksan ng kasama ko, yan yung pinaka-clean out na niya. Tubig na tubig lang talaga ang nandyan. At ito namang isa na to, yan yung pinaka-fine course niya. Tapos ito yung digestion chamber. Oh, kaya lang, hindi namin makita yung outlet, di na makapano kasama ko. Kaya kailangan namin magdala bukas ng panglimas, yung submersible pump, para maubusan namin ng tubig, makita namin yung outlet niya. Ay matagal na kasi ito kung mapapansin ninyo mga idol. Kaya hindi pa, bata pa ako nung i-construct ito eh. Tingnan ninyo yung pinaka ano niya. Ayan oh. Uh, July twenty-four, nineteen sixty-nine. Si Sadaska ang gumawa. Buhay pa kaya siya? Shout out po sa inyo, idol, kung buhay pa kayo. Matindi yung sakripisyo namin sa inatanggal naming bara na ano, septic tank sa Malabon. Ito yung kasama ko, pasan-pasan niya yung submersible pump. Oh, laban lang sa buhay, mahirap pero kailangan eh. Sabi niya sa akin, ano, huwag ko daw ipapakita yung mukha niya. <laughs> Kasi ayaw daw niya makitang sa video na naghihirap siya. <laughs> Mabait siya, batang yan, masipag. Ang isa pa, hindi yan marupok. Uh, bibili po tayo mga idol ng ano, yung hose ng ano, sa submersible pump dito sa Baggao. Dito lang po ito sa may parte ng malapit na ito sa may Malabonso, sa Malabon. Nakabili na po tayo nung discharge hose para sa submersible pump. Ah, didos po yan. Didos ang size nitong ano na to. Discharge hose na binili natin. Bali ano yan, mahaba-haba yung tatakbuhin kasi thirty meters yan. Ah, para yan doon sa butas na yun yung huling-huling binuksan ng kasama ko yan. Oh. Para dyan. Yan yung pinakatubig na lang talaga. Clean out yan. So, thirty meters to. Bali, ang pagkakabili ko nito thirty-five pesos per meter. So, medyo mahaba-haba.
Ayan na oh, gumagana na yung ating submersible pump. Ayan na, binaba natin dito sa pangatlong butas. Tatlo kasi oh yan, eh, yung digestion chamber. Ito yung fine, fine course na. Tapos ito yung pinaka-clean out. So ayan oh, hinarangan natin ng barita para hindi malaglag. Ito, tingnan kung gaano siya kahaba. Yan. thirty meters po yan. Ah, pinag... Yan. Ganyan kalayo, mga idol. O, kailangan kaya inanuhan natin. Ayan. Ganyan kalayo. So ayan, ang lakas ng tubig. At mm, yun lang, hindi maganda ang amoy. Alam na natin, galing kasi sa Poso Negro yan. Ayan mga idol, update namin kayo. Ito na. Digestion chamber, fine course. Tapos ito yung pinaka clean out niya. Ayan na, na ano na namin. Natanggalan na namin ng tubig. So may bara, may bara talaga dito sa lugar na to. Eh, ang problema, barado na yung tubo. So ang gagawin natin dito, uh, maghuhukay tayo ng bago. Lalagyan natin ng bagong clean out papunta sa kanal talaga. So mahaba-habang hukayan. Kung saan nagpunta yung hose kanina, hanggang doon siya.
Sinimulan na naming ikat yung flooring para medyo may guide yung aming pagbabakbakan. Mahaba-haba ay medyo makapal eh. Dito yung pinaka-end ng ano eh, ng septic tank niya. Yan, kakatingin yan hanggang doon sa may dulo na yon.
Ayan na ho yung paglalagay namin ng bagong outlet, yung clean out. Maghuhukay kami ngayon hanggang doon, malayo. Yun, yun, sa may tubo na yun, doon pa sa unahan nun. Ano, chase na ho, kasi yung dati niya na overflow, wala na, hindi na makita. Kasi nga, tanda na nitong ano na to. Ah, nung, nung araw kasi, ang ginagamit nilang tubo yung tinatawag na pundido, yung cast iron. So, sarado na ngayon eh, kasi kagaya nga na sinabi ko sa inyo, ito eh, ginawa ito nung nineteen ano pa to. Ayan o, oh, uh, July seven ito, eh, di July twenty-four, nineteen sixty-nine. Kumusta kaya siya ngayon yung gumawa nito? Ayan yung pangalan, oh. Ano mga idol, buhay pa kaya siya?
Yan yung mga teknik na ipinagbabawal. Pero ginagawa para makashortcut. Ayan o. Hindi na titibagin ng dire-diretso yung flooring na yon. Binutas na lang dito para may suot yung isang tubo dito. Tapos doon sa may dulo na yung ganun din. Dudukutin na rin lang niya. Tapos para maisuot lang uli yung isang tubo. So hindi na babakbakin yung buong flooring. Yan yung mga ipinag, ipinagbabawal na ginagawa. <laughs> Yung mga teknik na ipinagbabawal pero ginagawa. Ayan oh. Pero na, na naguhitan na sana. Kaya lang eh medyo napakakapal ng ano ho, ng simento. So ayun, ganyan na lang ang gagawin. Okay. Para mailusot lang yung tubo, dudukutin na lang sa ilalim yung ano, lupa. Yung ganun lang. Kasi dito, dito naman magbubutas ng ano yan, yung pinaka-clean out eh. Kasi yan yung luma, wala na, sarado na yan. Ayan mga idol, mga teknik na ipinagbabawal ni Gagamba T V. Ito na mga idol yung pangatlong araw namin na pag-repair nitong septic tank. Ayan yung pinakamahirap namin binuksan kasi yan oh, nalagyan pa nitong ano na yan, kaya pinutol namin. So ngayon, dahil nga wala talagang outlet, barado na, gagawa kami ng bagong outlet ngayon. Kasi kahit sipsipin ang sipsipin niya ng ano, ng malabanan, pagka napuno ng tubig yan, barado na naman uli yan. Kaya ito, gumawa kami ng bago. Ito, ginamit na namin yung ipinagbabawal na teknik na <laughs> talagang hindi na namin binakbak lahat yung buong buong flooring dahil napakakapal. So ginawa na lang namin butas-butas na ganyan para makuha lang yung lupa sa ilalim. Tapos uh, saka na lang ipapasok yung tubo pa ganyan. Kaya may ganyan kung saan man yung dugtungan, adi maidikit pa namin ng solvent. Ayan, tapos dito na yung pinaka-clean out namin. Ayan na yung loob, eh, nakikita na. Malayo yan, simula dyan mga idol hanggang dun sa ano, sa talagang pagpupunta namin. Yan oh. Ayan, tuloy-tuloy ang paghuhukay ng aking kasama. Medyo malayo-layo pa. thirty meters kasi mga idol ang layo. Ayan oh. Yan oh, sinisipagan na oh. Ang namumroblema ako baka mamaya manghingi ng increase ito eh. Kasi na-increase na rin yung kanyang pagpipiko eh. one five na daw. Ah, patay tayo dyan. Tapos dito, ayan, dito ang punta namin yan. Malayo talaga mga idol. Ano? Ay kailangan natin gawin ito dahil hindi matatapos ang problema nila hanggat hindi nagagawa ng outlet. Ito yan, may pader dyan, lulusot na naman uli kami doon sa ilalim. Tapos ito, may mga na-encounter pa tayong tubo ng tubig. Tapos ididiretso natin yan ngayon dito sa, sa main. Ayan, diyan na ang punta niya. Ganon kalayo mga idol.
Ayan na, tuloy-tuloy na yung paghuhukay namin ng thirty meters na paglalagyan ng tubo. Ayan o. Yung kasama ko, dinadaan-daan lang sa tambutso yung trabaho kahit medyo ang hirap maghukay. Tapos dito, ang mahirap kasi dito sa kabila, semento. Yan o. Kukross kami sa kalsada. Ang kapal pa naman. Utso ang kapal nung banda dun. Bago makarating dun sa pinaka main drainage. O ayan. Ganyan lang. Sipag lang. Malupit mga idol. Naka-encounter kami ng G I pipe. Ayan o, didos pa. Yan yung lumang linya ng swimming pool. Yung kasi dati swimming pool yung lugar na yan eh. Na ginawa ko ng terrace. Ako ang gumawa ng terrace dyan eh. Tapos ngayon, ito kasi yung dating filter eh. Yan, yan. Ito yung dating filter ng swimming pool. Kaya ayan siya oh. Ayan. Kakatingin natin ngayon yan. Total hindi na ginagamit. Ayan mga idol, finally natapos na namin yung ano. Yan, natakpan na namin. At nagawa na rin namin yung linya niya palabas. Ayan. Ayan yung linya niya oh, mga idol. Ito yung bagong clean, yan yung bagong clean out na ginawa namin. Ayan, ayan pina ginawa ng kasama ko para hindi na lahat-lahat ano kinating yung semento dahil makapal yung flooring. Binutas, binutas-butas na lang niya. Tapos dinudinukot na lang niya sa ilalim at saka dyan namin nilagay yung tubo. Ayan, ayos din naman eh. Ayos yung technique niya. Ngayon ko lang na ano yan, na, nalaman. Ah, talagang may utang na loob ako dito ngayon sa kasama ko na to. Napaka, ma, napaka mautak talaga.
Oo, tama loob. Limang daan yan, bayaran yan.
Ayan oh.
Bagong kaalaman yan.
Dapat daw ay may bayad yun. Ayan oh, malayo yan. Ayan oh. Ito yung mga idol, yan yung tubo. Hanggang dun sa dulo dun. Yan.
Dito medyo natagalan kami dito kasi makapal yung simento dito eh. Ayan oh. Ayan, kagagawa lang namin oh. May bakas na agad ng aso. Ayan. Pipinis pa natin mamaya. Dito, dito, dito ngayon siya bumagsak. Papunta na mismo yan doon sa malaking kanal doon sa may labas. Sa may highway na. Ayan mga idol. Ah, may natapos na naman tayong project. At salamat sa inyong pagsubaybay sa amin. Ayan, ganyan yan. thirty meters yan hanggang doon. Yun, yung gate na yun. Doon yan sa looban. So, ayan mga idol. Ayan ang isang remedyo sa kapag palaging umaapaw yung ano ninyo, yung septic tank, yung Poso Negro, yung umaapaw siya doon sa may mga manhole-manhole na may bumubula-bula. Ibig sabihin nun, hindi na makalabas yung tubig niya. Yung pinaka-outlet niya palabas ng kanal, barado na. So kaya ang gawin niyo doon, palitan nyo ng bagong outlet o kung may bara man, kailangan salaksakin ninyo para mawala yung bara. Para yung tubig lumabas nang hindi umaapaw doon sa septic tank. Kasi kung ganun nangyari at yung barado na inyong ano, outlet, kahit yan ay pasipsip yun ay pasipsip yan, pag puno na naman ng tubig, aapaw na naman uli yan. So kaya ganun ang ginawa namin. Kaysa naman yung may-ari eh, magpasipsip na magpasipsip ng linggo-linggo o buwan-buwan, eh ginawa namin ang outlet at yan, sigurado yan na yung gumagamit sila ng tubig sa banyo at sa mga sa C R, ganyan, saka dito sa mga lababo nila at paglalaba, yan lahat napunta eh. So pagka walang outlet, ano talaga aapaw. So ayun, salamat ng marami sa inyong pagsubaybay mga idol. At kung gusto pa ninyong marami pa kayong malaman sa mga ganitong repair, pwede po naman kayong mag-subscribe dyan, wala po naman bayad dyan. At para maging updated kayo sa aming mga bagong i-upload na video, i-hit na rin ninyo yung notification bell para lagi kayo ma-notify. So yun po, salamat ng marami. Ito po muli ang inyong Anluwagi. Kasama po ang aking kasamang si Gagamba. <laughs> Gagamba nga ba? Gagamba T V. Uh, shout out din kay C D. Dong C D T V.
Wala na tayo makain.
Dong, sana magkita-kita ulit tayo. O yun po, salamat ng marami. Ito po muli ang inyong Anluwagi. Sumasaludo sa inyo.